Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign!
Uy, what? Someone biryani. Ay, tabi tabi.
Adam.
Sorry. Sorry.
Saan ba dadaan? Adam.
I-hold mo muna dyan, Bert. Para makalabas ko. Paakyat. Ay. Birds! Opo, opo. Sandali lang. Gilid na po ah. Gilid-gilid para makadaan dito.
Sa akyat kami.
Sige, sir.
Sorry, doon kami sa kabila.
Vlogger, oh.
So sa may kahabaan ng Ortigas, malapit sa Ortigas M R T Station. Sa Ortigas ito. Sa may kahabaan ng Ortigas. Sa may kahabaan ng Ortigas M R T Station. Along EDSA Avenue. Ah, ito na. Dito pa lang marami ng tao. Sobrang dami na. Ah, doon sa unahan naman, nandun yung EDSA Shrine. Makikita natin yan mamaya maya.
Maraming salamat po sa hindi pagkahayang matino, paninigarilyo at pinakaraan sa loob ng tren. Pakiingatan na rin po ang mga personal na gamit at na gagamitin sa paglabas.
Galing kayo dyan, sir?
Mag-ingat na rin po tayo sa paghakbang sa paglalakad. Bigyang prioridad po natin sa upuan ng mga senior citizen, senior citizen, buntis at pasaherong may sakit. Maraming salamat po. Next station, Santolan Annapolis.
Dami yan. Maraming tao yan. Daming ta tao. Di mahulugan ng karayom, oh. Itong EDSA, hindi na mahulugan ng karayom. Sobrang daming tao. Oh. Yung EDSA, hindi na mahulugan ng karayom. Ayan, oh. Ito, lalo na dito sa may malapit sa Camp Aguinaldo. Hindi na mahulugan ng karayom, oh. Oh, sobrang daming tao. Oh. Oh, di na di na mahulugan ng karayom. Sa sobrang dami. Nagalit talaga ang mga tao sa magnanakaw na si Marcos. Dapat Marcos resign na talaga.
Sino ipapalit, boss?
Eh, sundin natin, sundin natin yung rules of succession.
Sara? Sara na, Sara.
Basta rules of succession.
Ayan na, Sara.
Wala tayong magawa doon. Para walang political color, rules of succession.
Okay.
Oh, yan, oh.
Sara.
Rules of succession tayo.
Sara na tayo.
Yan, hindi mahulugan ng karayom. Dito, mahulog, mahulugan na to. Medyo malayo na to eh.
Leni, Leni, Leni
Pero mamaya yan, puno yan.
Approaching Santolan.
Robredo.
Taga Bicol ka siguro, no?
Taga-Naga.
Okay, okay naman si Leni. Wala namang problema.
Sa twenty twenty-eight na.
Si Leni nga binoto kong vice eh.
Sa twenty twenty-eight na.
Hmm.
Ayan pa oh.
Wala, ayaw ko kay B B M. Magnanakaw.
Uh,
Parang hinigitan pa niya tatay niya. Tinalo pa niya eh.
dito na tayo.
Dito na kayo.
Bilis na lang po. Sa mga hindi makakasabay, next train na lang po, next train. Iwasan po natin humabol, next train.